Dito nga sa hilagang bahagi ng Parañaque ay matatagpuan ang isang sikat na mansyon. Kung kayo ay nanonood ng Ang Batang Quiapo na pinagbibidahan ni Coco Martin ay dito ninyo makikita ang nasabing mansyon. Nakatayo pa ito noong pang 1930s at dumaan sa matinding pagsubok noong ikalawang digmaang pandaigdig dito nga sa Pilipinas. Kaya ngayong araw na ito ay ibablog natin ang pamusong mansyon na nakikita mo lang lagi sa Batang Quiapo teleserye. Mga Kamindorayon TV, bungad pa lang ng mansyon na ito ay talaga namang hahanga ka sa sobrang lawak ng kanyang bakuran.
Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon TV. Andito nga tayo sa Parañaque at kung nanonood kayo ng Ang Batang Quiapo, meron kayong mapapansin doon na mansyon na tinitirhan ni Ramon na mas kilala nga na si Christopher de Leon. Yun ang aking ipapakita sa inyo sa labas at sa loob kung gaano kaganda ang mansyon na ito. Kaya tara, samahan niyo ako.
Vlogging dito, which is Mindorayon TV, magkano yung babayaran namin ka per head?
If ever po, ang admission po namin for self-guided tour is 300 per head po. And then additional 100 po if papasok po sa airplane. Now, if yung camera naman po natin is just vlogging camera or mirrorless camera, so we don't usually ask for the shoot rate lang po, which is 4,000 per hour po. So if ever po kasi ng professional camera yung gamit, dun po kami naniningil ng 4,000 per hour. Tsaka if ever na may costume change din.
Pero pagka-vlogging lang naman, regular lang.
Yes po, Yes po.
So magkano yung total na babayaran?
800.
800. So magbabayad tayo ng 300 pesos per head. At dahil sa papasok na tayo sa airplane, magbabayad tayo ng additional 100 pesos.
100
Pagpasok pa lang natin dito sa mansyon na ito ay takaw pansin agad itong kanilang flooring. Ang tema nga nito ay pangkulturang Pilipino. Dahil yung design niya, mayroong nagsasayaw ng tinikling, may bahay kubo at iba pa. Bukod sa magandang design at kakaibang ganda dito sa loob ay mapapansin din natin yung mga lumang gamit dito sa loob. Para dun sa ating mga Kamindorayon TV at iba pang mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa ibaba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa iba pa nating mga vlogs.
Para dun sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang pangalan ng mansyon na ito, ito ay mas kilala sa Palacio de Memoria. Ang orihinal na taas nito ay 2 palapag lamang at natayo nga ito noong 1930s pa. Ang unang may-ari nito ay si Antonio Lian Pavia at asawa nitong si Margarita Zobel de Ayala. At mahimala nga itong nakasurvive noong panahon ng digmaan na tinatawag na Battle of Manila noong 1945. Base nga sa history, ito ay ginawang temporary headquarters ni Lieutenant General Joseph Weng. At pagkatapos nga ng digmaan, ang 1.3 hectares ay na-acquire naman ng pangalawang may-ari na si Dr. Francisco Villaroman. At dito nga ay nadagdagan ito ng 5 floors kaya ito ay naging 7 palapag. At dahil nga siya ay isang doktor, sa bawat palapag ay meron itong kitchen at maa-access mo ito sa pamamagitan ng hagdan at elevator. Ang iba naman ay ginawa niyang clinic at morgue. At ayon nga sa history, noong early 2000 ay nabili nga ito ng pangatlong may-ari, ang pamilya Lhuillier, mula nga sa mga Villaroman, at ginawa nga ang isang massive renovation sa loob ng 4 na taon. At kalaunan nga ay na-open ito in public na sa ngayon nga ay sikat na sikat ang mansyong ito dahil nga dito nga nagsushooting ang Batang Quiapo na teleserye nga ni Coco Martin. So pagkatapos natin sa baba mga Kamindurahin TV ay aakyat nga tayo ng second floor. I-check naman natin kung ano yung hitsura sa itaas. Dito pa lang sa hagdan at pataas na ito ay mapapansin na natin ang napakaraming paintings dito nga sa second floor na ito. Bukod sa mga maraming paintings na mapapansin natin ay meron din silang mga lumang gamit dito sa loob. Ang unang-unang mapapansin natin dito sa floor na ito mga Kamindurahin TV ay napakaraming imahe ng mga debotong Katoliko ang makikita natin dito. Saan ka man tumingin, imahe ng sinasambang Katoliko ang iyong makikita dito. Iba't iba na style at paintings ang mapapansin mo sa lugar na ito.
May kalakasan ng ulan kanina, walang ulan dito, pero ganun pa man, dito muna tayo sa loob ng museum. Ito tayo sa museum. Ito may ticket.
May ticket kami.
Okay. Thank you, thank you. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, itong iron bolt na ito, ito ay iniwan ng pangalawang may-ari ng mga Villaroman sa fourth floor noong 1950s pa. Mga Kamindorayon TV, ito ay isang bolt. Hindi lang natin alam kung ano yung laman nito nung iniwan nga ng mga Villaroman. Pagkatapos nga natin mga Kamindorayon TV dito sa museum, pupuntahan natin yung isa sa eroplano nila na nakadisplay nga dito sa harap ng mansyon. Tara. So mga Kamindorayon TV, ito yung ating papasukin na eroplano. Sa bawat venue na ating pupuntahan dito, kagaya ng pinuntahan natin kanina na museum, kailangan ipakita nyo yung inyong ticket. At kamukha din dito sa eroplano na ito, meron ding gwardiya na naka-assign para nga i-check kung meron tayong ticket na dala-dala. Wow, grabe. Ganda dito sa loob. Although yung concept niya mga Kamindorayon TV ay sinauna dahil nga itong eroplanong ito ay matagal na at yung mga gamit dito, lalo na yung mga maleta ay sinauna pa, kaya ibinagay lang sa decoration. At para nga sa inyong mga kaalaman mga Kamindorayon TV, sa gabi ito ay nagiging bar, inuman.
Ready to flight na tayo mga Kamindorayon TV. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, itong eroplanong ito hindi ganun kalakihan. Nakikita niyo yung aking pagdipa. Halos isang dipa ko lang yung una eh. At yung taas niya, yung pinakang ceiling, halos hindi naman ako kalakihan tao, pero halos umano na yung aking ulo. So siguro yung mga piloto nung una, maliliit na tao. Kung mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV, maraming alak dito at ayon nga dito sa ating nakausap, ito ay nagiging bar sa gabi, nagiging inuman. Hindi lang natin natanong kung magkano yung per shot nito, pero meron, malalaman nyo naman kung magkano doon sa information. Hindi natin mapakita mo yung alak, hindi natin kilala itong mga alak na ito, palibasa hindi naman tayo nainom. Yan, yung mga alak. Mindorayon TV, kung kayo ay nanonood ng Batang Quiapo, dito madalas tumatambay si Christopher de Leon o mas kilalang Ramon.
At bago nga natin tapusin ang ating vlog ay ipapakita natin yung ganda ng kapaligiran dito sa labas ng Palacio de Memoria. Sobrang luwag at aliwalas ang masasaksihan mo. Very cool ang datingan. Kaya kung meron kayong malalaking event gaya ng kasal, birthday, o prenuptial man at kaya ng budget, swak sa inyo ang lugar na ito. Sobrang ganda. Bukod sa naging bahagi na kayo ng history ng mansyon na ito, ay sikat din ito dahil ito nga ay nakikita sa Batang Quiapo teleserye.
At dito nga natatapos ang ating pag-explore dito sa Palacio de Memoria. Hanggang sa muli at maraming salamat.
At kung nagustuhan nyo ang ating vlog, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin.